So yun mga kabisay, at yung sinasabi ko sa inyo ay naandito na oh. Dati kong pinapanood, dati kong inaasam na makita, so ngayon ito nakaharap ko na. So thank you so much Papa Ed. Sa mga Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat at isang pinagpalang umagang medyo makulimlim mga kabisay. Ayan oh. Medyo makulimlim ang panahon pero pray lang tayo na sana wag umulan ngayon araw na ito dahil medyo napaka-importante yung araw na ito mga kabisay at naandito tayo sa bahay ni J P Alibio. So sa ngayon mga kabisay ay meron kaming mga ginagawa, kaya samahan nyo kami, panibagong araw, panibagong vlog. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras man kayong makakapanood nito, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at sana ay samahan nyo kami sa aming mga kaganapan ngayong araw na ito. So sa ngayon mga kabisay ay meron kaming ginagawa dahil ngayon ay ayan, nagkatay kami ng manok mga kabisay. Kasama ko si Abdul. Shout out Abdul!
Shout out po.
Ayan.
Good morning.
Good morning sa inyong lahat. At ayan, nagkatay kami ng limang pirasong manok. Ito ay para sa salo-salo dito sa bahay ni J P Alibio Vlog. At ayan, yung dalawang piraso niyan mga kabisay ay aadubuhin. At yung tatlong yun ay aking lilitsunin. So samahan niyo ako mamaya. Magpaparikit ako ng apoy ng paglilitsunan namin yan. At mayroon din kami ditong biniling isda. Ay, sila pala ang bumili. Ayan oh. May nahiwa na yung iba niyan dahil ibang luto yon. At ito yata ay iihaw. So samahan niyo ako mga kabisay at mamaya magpaparikit ako ng apoy. At siguro maghahanap ako ng pwesto dahil hindi pwede dito sa harapan dahil mapupuno ng usok ang bahay. Kaya doon siguro ako sa bandang likod. Kaya samahan niyo ako, alright?
At ayan mga kabisay, nakaready na yung aming mga paglulutuan katulad nitong gasol. Diyan iluluto ang iba at meron din kaming dikalan. Day!
I-off mo yung ano mo, monitor mo kay G P at umiiko dito.
Ayun! Hindi, eh ano lang, i-mute ko lang.
Sa lahat. Oh.
Ayan si Day Isla Bonita. Kaya pala, nakalive kasi siya mga kabisay kaya nag-request. <laughs> Gusto ko rin kasing marinig yung kanilang usapan at nag ah, ano pala doon sa kanila, nag-iiko. So ayan, nakaready na lahat dito yung mga paglulutuan. At naandyan yung dalaginding ni J P Alib yung inaalagaan. Ayan oh, at saka yung mama niya. Asawa ni Raymundo Dacuba. Shout out.
Morning.
Ayan. Good morning. At sa mga taga Bicol, shout out. Maray na aga sa Indugabos. Sain man ka muna kamugtakan. Siyempre, pray din natin na mas maganda ang inyong kalagayan. Pasensya na kayo mga kabisay, medyo hirap tayong magbicol pero nakakaintindi ako ng Bicol dahil Bicol din ang mga lahi ni Tay Visay. May lahi din na Bicol si Tay Visay pero medyo hirap lang tayong mag-Bicol. So siguro dito ako gagawa ng pag lulutuan ko ng lechon. Bahala na kung saan dito. At magpe-prepare din ako ngayon. So ayan, at siguro doon na lang ako maglalagay ng apoy sa malalim na bahaging iyon. So shout out nga pala dyan sa lahat ng mga nakasuporta kay Tay Visay, lalong lalo na ang Team Pasaway sa pamumuno ni uh, Maya Vlog, isa ring Kalingap Reactors ng Hong Kong na laging nakakapag ano sa mga kwento ng buhay ni Kalingap Rab. So support din natin si Maya Vlog mga kabisay at saka sa kanyang mga kasamahan sa YouTube. So abang-abang mga kabisay habang nagre-ready kami. At mamaya ay pupunta dito sila Papa Eds, sila Biancy, sila uh, Kuya Bal. Basta maraming mga kalingap ang pupunta dito mamaya. Ma Uh, ano nyo na lang, papakita ko sa inyo mamaya. So abang-abangan na lang at ako ay medyo busy rin ngayon. Siguro update ko na lang kayo mamaya pag pumunta na siya, pag dumating na sila. So sa ngayon ay yung mga activities muna namin ang aking i-update sa inyo. Alright? At yun nga guys, puro kami prepare pa muna ngayon. At ayan si Raimundo Dacuba, nagpe-prepare ng kanyang mga ililitsyon kong manok. Hindi pala kanya. Ako pala ang maglilitsyon yan mga kabisay. Siya lang ang magtatanggal ng mga dapat tanggalin. At katulong niya si Abdul, ang magandang lalaki ng uh, Kalingap. At yan ay kahit saan ilagay mga kabisay ay hindi walang inuurungan kahit magtambling ang motor. <laughs> Kanino mga kabisay, maagang nagtambling sila ni G P. <laughs>
Madulas.
Nadulas yung kanilang motor, bumili sila ng isda. At pag uwi nila ay puro putik yung katawan si Abdul eh. <laughs> Hindi raw nakagalaw. Pero hindi ko nakita yun mga kabisay, no? Kwento lang nilang dalawa dahil puro putik sila. So ayan, abang-abang muna mga kabisay at ako'y magpe-prepare din ng aking mga sangkap para dyan sa litson. Akin munang gagayatin. So wag nyo nang anong mapanood pa dahil baka mahiwa ang kamay ko eh. <laughs> So andito ang aking mga gagayatin mga kabisay. Ayan, sibuyas, kamatis, um, bawang. Basta naandyan na yung mga sangkap, yan ang gagayatin ko pang-prepare doon sa aking ililitsyon. At dito ay mayroong isang naka-live. Tayo nakakatambay kay Gab Dasira at mega mega love shout out dyan, Gab. Sana wala tayong ulan ngayon. So abangan nyo lang mamaya mga kabisay ang aming mga iba pang gagawin. So yun guys, at nagpaparkit ako ng apoy para sa ating eh, lilitsyon na tatlong piraso. At naandito. Ayan. Inire-ready na ni Raimundo.
Yan, ready po kami, tayo Bisay.
Ayan, support din natin si Raimundo Dacuba mga kabisay. Yan ay kasamahan ko dito sa ano ni J P Alibio.
Tayo mo dito po sa Facebook. Mga kabisay dyan.
Ayan, at may tatlo siyang inire-reading litsunin. Ayan.
So yun mga kabisay, at busy-busy ang lahat. At <laughs> ayan o, si J P Alibio siyang nag pipirito.
Hoy! Shout out guys. Kailangan natin magluto at si Papa Eds ang unang bisita.
Dahil papara, papalapit na, papalapit nang dumating ang mga napakalupit niyang bisita mga kabisay, si Papa Eds at saka si Val Santos Matubang, kumparing Val Santos. <laughs> Kumpare ko ngayon. So, eto mga kabisay ang aking lulutuin <laughs> ngayon. At medyo pinahirapan ako nung taong yun mga kabisay. Halika, titingnan natin. So, laki ng hirap ng ginagawa ko mga kabisay. Nakapagputol ako ng kawayan para gagawin kong patungan. Eh, ayan naman oh, meron naman palang mga hollow block. Ayan ang naputol ko mga kabisay. Tapos niya sinabi nung tapos na ako makapagputol. At mas maganda palang gamitin itong hollow block dahil wala na akong kahirap-hirap. Mamaya ipapabarangay ko to si Raimundo. Raimundo! Papabarangay kita mamaya. Pinahirapan mo muna ako bago mo sinabi yung...
Tanong ko ano kukunin mo. <laughs>
Ang layo.
Hindi, wala kang sinabi.
Ang layo na ng narating.
Oo nga, oo nga pala. Hindi nga pala ako nagtanong, no?
Hollow block na lang katapat.
Ang layo ng narating ko, hanap ng hanap sa akin si J P Alibio Vlog. Andun ako sa masukal na lugar.
Hindi hira yan.
Dahil nangunguha ako nung gagawin kong salanga. At ayan mga kabisay, oh, katabi ko ngayon si J P Alibio.
Ay, salala talaga pala kinuha mo ay. Yung tama.
Shout out sa lahat!
Shout out sa mga lahat ng supporter ni Tay Bisay dyan.
Yun. At shout out din sa mga Edsi Kilig dyan. Sana naman isama nyo na akong suportahan. Dahil mamaya ipapakita ko sa inyo si Papa Eds.
Yan.
Pero mas higit na kamangha-mangha pag nakita nyo si Kumparing <laughs> Balmas Santos Matubang.
Yan.
<laughs> Kumpare ko na siya ngayon kasi daddy siya ni J P. Eh si J P anak ko. So ayan. Ngayon eh, kumpare na kami ni Paring Val Santos Matubang. Alright mga kabisay, abang-abang muna at akin muna nga asikasuhin yung tinatrabaho ko. Di tayo matatapos nito. So ito na mga kabisay at umpisa na natin ang seremonya. Alright. Ayan. At medyo malayo. <clears throat> So ito ay atin munang paglapitin ng kaunti dahil medyo malayo. So yun mga kabisay, at medyo busy-busy tayo. So pagpasensyahan nyo na dyan sa mga nakasupport kay Tay Bisay. Dahil parang nakakalimutan ko lang magdutdot dahil dito sa mga ginagawa namin ngayong araw na ito. Na medyo busy kami dahil araw ngayon ng salo-salo dito sa Bahay na pangarap ni J P Alibio Vlog. At siya'y nagpapasalamat sa mga lahat ng mga naging daan upang makamit niya ang kanyang pangarap. Alright, abang-abang mga kabisay sa mga iba pang kabanata. So yun mga kabisay, at yung sinasabi ko sa inyo, ina, andito na oh.
Hello po.
Dati kong pinapanood, dati kong inaasam na makita, so ngayon, ito nakaharap ko na.
Hello po.
So thank you so much Papa Ed. Sa mga supporter dyan ni Papa Eds, so sama, sana isama nyo na rin akong uh, isupport dahil si Papa Eds ay naandito na ako sa kanyang teritoryo. At ayan,
Kay J P L B po to.
yun.
Papa Ed.
Teritoryo pala ni J P Alibio Vlog, pero si Papa Eds pa rin ang nag
Eh, i-endorse ko yan ni Kuya Bal ngayon maging, para maging kalingap.
Hmm.
ano sa akin para
Carpenter mo kuya?
Kasama yan paggawa kay Nanay Rosa, marunong din to eh.
Ha?
Ganda yan.
Malayo pa pinanggalingan niya?
yun.
Galing yan sa ano, galing yan sa Iwahig.
<laughs> So yun guys, medyo nagkaroon tayo ng kaunting kaba at
Galing sa Hawaii. Galing ka pa sir sa Hawaii?
<laughs>
Hindi. Grabe ang import mo ah.
hindi na ano ako eh, na ano ko nung pagbagsak ng kuan ng alien.
Da, dati daw kasi Papa Ed, pinanood ka lang daw niya.
<laughs>
Ngayon, nakita na daw ng personal.
Grabe naman.
So ayun. Totoo yun, at isa rin ako sa mga nagasubaybay sa mga ginagawa nito, sa mga pakilig niya at sa kani Beyonce.
Ano po?
So ngayon, isa na lang ang hindi ko nakikita mga kabisay, si Paring Bal. <laughs> At si Val Santos Matubang mga kabisay, ay matagal ko na sinusubaybayan. At yun nga, ito mga Kalingap Group. At napunta doon, nauna pa sa akin si J P Alibio, dahil si J P Alibio ay isang may pangarap sa buhay, ng kanyang pangarap ay kanyang pinanindigan. At ito na nga, kung makikita nyo, buong buo na. At kasama na rin ako dito sa pagbuo ng tuluyan. Alright? So ayun mga kabisay, at medyo kinabahan tayo. At yung aking <laughs> niluluto dito ay iniwanan ko saglit dahil dumating si Papa Ed, siya ang naunang dumating dito. At ayun, sa awa ng Diyos, nakaharap na natin. Pero ayun nga, yung aking niluluto ay iniwanan ko muna saglit. Pero wala namang nangyaring hindi maganda at sa awa ng Diyos, ayan, malapit nang maluto. Kunting-kunti na lang. Alright. So yun nga mga kabisay, at Ako'y medyo masayang masaya ngayon dahil maraming mga hindi inaasahang mga pangyayari ngayon sa aking tinatahak na landas <laughs> ngayon. Maraming mga inaasam ko na nangyari na. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang ating mga bagong tinatahak na pagsubok ng panahon. At sana ay magkaroon din tayo ng konting pagpapala dito sa ating bagong uh, mga ginagawang pagbablog. So sana naman samahan nyo pa rin ako hanggang sa dulo ng aking video. Alright! So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At ayan, nakita nyo mga kabisay, sa awa ng Diyos, nakaharap ko na si Papa Edz at medyo kinakabahan tayo ng konti mga kabisay. Ganito pala pag nakakaharap tayo ng medyo may magandang pangalan ay kakabahan tayo. So sa totoo lang, kinabahan talaga ako makipag-usap sa kanya mga kabisay. Pero hindi lang ako nagpalata dahil siyempre magandang lalaki pa rin tayo eh. Alright, so maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo. Walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay, laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy kayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sampu ng inyong pamilya at patuloy na successful sa mga hangarin sa buhay, lalong-lalo na yung mga kaibigan nating O F W. Sana ay naandyan kayo sa magandang kalagayan at successful sa mga magandang hangarin sa buhay. Alright, thank you so much mga kabisay and mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.